Alam mo ba na ang isa sa pinakamatingkad na simbolo ng kultura ng Pilipinas ay unti-unting pinapatay? Hindi ito isang gusali o isang tradisyonal na sayaw. Ito ay ang ating minamahal na jeepney. Para sa marami, ito ay isang pang-araw-araw na paraan ng transportasyon. Pero para sa mas nakakarami, ito ay higit pa rito. Ito ay kabuhayan. Ito ay kasaysayan. Ito ay identidad ng Pilipino. Sabi ng mga otoridad, kailangan itong i-phase out dahil sa polusyon. Sabi nila, kailangan ng mas moderno, mas malinis at mas ligtas na mga sasakyan. Mukhang mabuti sa pandinig, hindi ba? Pero ito ang hindi sinasabi sa'yo. Ang totoong dahilan ay pera. Ang isang modernong jeepney ay nagkakahalaga ng milyon. At sino ang magbabayad nito? Ang mga driver at operator na siyang pinakamahihirap sa sektor ng transportasyon. Wala silang pambili ng mga bagong unit na ito. Kaya ang nangyayari, ang malalaking korporasyon ang siyang magmamay-ari ng mga bagong minibus. Ang mga driver magiging empleyado na lamang. Mawawala ang kanilang hanapbuhay. Mawawala ang kanilang pagmamay-ari. At ang pasahero, tiyak na tataasan ang pamasahe para mabawi ang malaking puhunan. Kaya sa huli, sino ang talo? Ang ordinaryong Pilipino. Paano natin haharapin ang isang problema na ang solusyon ay mas masahol pa kaysa sa sakit? Ang tunay na solusyon ay tulungan ang mga driver at operator na i-modernize ang kanilang mga makina. Bigyan ng subsidyo ng gobyerno. Hindi puwersahin silang magbayad ng hindi nila kayang gastusin. Ang jeepney ay hindi lamang sasakyan. Ito ay rolling artwork. Ito ay alaala ng tapang at pagkakaisa ng mga Pilipino noong World War Two. Ito ay simbolo ng pagiging madiskarte at matatag ng Pilipino. Huwag nating pabayaang mawala ito ng dahil lamang sa mga polisiya na hindi naman tunay na nakakatulong sa mga nais nitong tulungan. Kung gusto mo na mas maraming content na naglalabas ng katotohanan, sundan ang aking channel, Jerome G Videos. I-subscribe mo na ang Jerome G Videos. Maraming salamat sa panonood.